Posible ba talagang maging kaibigan ang inyong ex? May sagot dyan ang dating mag-asawa na sina Jericho Rosales at Kim Jones. Ang latest sa mundo ng showbiz mula sa ulat ni Kate Renya.
Inanunsyo ni Mr. Pure Energy na si Gary Valenciano ang kanyang two-night concert ngayong Abril. Magsisilbi itong selebrasyon ng kanyang ika-40 anibersaryo sa entertainment industry. Ito na rin ang pinakahuling major concert ng veteran singer. Samantala, ibinunyag naman ni Jericho Rosales sa kanyang cover story sa isang magazine. Nakausap niya sa telepono ang kanyang dating asawa na si Kim Jones nang lumabas ang kanilang separation statement nitong Enero. Ayon sa aktor, pinag-uusapan at pinagtatawanan nila ito. Dagdag pa ni Jericho, ito raw ang tamang oras sa pag-anunsyo ng kanilang paghihiwalay at layunin nilang ipakita sa publiko na okay sila. At papasok na ang sikat na Korean actor na si Song Kang sa mandatory military service sa Abril 2. Ayon sa kanyang talent agency, walang official event sa pagpasok ng aktor sa training center at mag-i-enlist siya ng pribado upang maiwasan ang anumang aksidente. Kilala ang aktor sa mga Korean drama series na Sweet Home at Nevertheless. Kate Renya para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.